Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Oo.
Pagka po
Nililista yung binibili.
Pagka wala eh.
Opo.
Correct.
Anyway, tuloy po ninyo.
Ayun po.
Oo.
Ayun po, isa sa ating mga priority legislative agenda, yung employment opportunities for senior citizens na pwede pang magtrabaho senior kahit po na naka-retire na siya. Ngayon po, ito pa, an act increasing the discount rate ng monthly electric and water consumption natin. Sa ngayon kasi 5% lang ang discount ng senior citizens, ay gagawin po natin 15%.
5% lamang po.
Opo, gagawin natin 15.
Ang ibinibigay po ng Meralco na diskwento sa utilities po.
Ng mga, opo, mga utilities. Opo, 5% lang.
Ano po ang porsyento na gusto niyo?
Gagawin natin 15%.
Mhm.
Bakit hindi po 20 din?
Kaya po, nagkaroon tayo ng mga pag-hearing, pagdinig sa Kongreso, eh marami pong opposition, lalo na yung mga electric company. So, nag-come up na lang po kami, 15%. At least
15%.
Compromise agreement na po ba yan?
itinaas natin ng additional 5% pa.
So, how much will be the
Oo.
Mga 15% po.
discount? 15% na po.
Opo.
More or less approved na yan.
Opo. Hindi ba, ito ipaglalaban natin sa susunod na Kongreso pa rin.
Ah, okay.
Okey.
Hindi po natin natapos eh.
Thanks for watching!
Meron.
Please don't forget to like, share, and subscribe!